Paano magsimula ng junkshop? Ano-ano ang mga permit na kailangan? Ano? Magandang araw mga kabubog. Tayo ay magbablog na naman. At part 1 natin to, ano? Part 4. Ano? Yung unang part natin ay paano magsimula ng junkshop. Ano ang dapat unahin? Pangalawa, paano magsimula ng junkshop? Mga di ako sigurado. Panoorin nyo na lang mga kabubog, ano? Di ako nagkakamali ay mga gamit na kailangan ba yan? O hindi ko na maalala mga kabubog. Basta ito'y kuha na. Pang-apat na natin itong vlog, ano? Tingnan nyo na lang doon sa aking kuan, sa aking mga video. Nakalagay naman doon mga kabubog. Part kuan na tayo. Part 4 na tayo. At ang iba-vlog naman natin ngayon ay ano ang mga permit na kailangan para sa pagsisimula ng junkshop. Ano? Ang mga permit na kailangan natin mga kabubog ay depende sa ating itatayo ng junkshop. Ano? Kasi kung talagang ang junkshop natin ay nagsisimula pa lang at tayo naman ay sa gilid lang ng bahay natin, ay wala naman sigurong masama kung wag ka munang kumuha ng permit, ano? Kasi nag-i-execute ka pa naman, ano, mga kabubog. Pwedeng magpaalam ka muna sa iyong kuan, sa iyong barangay kapitan, kung depende sa kanilang sasabihin sa iyo kung kailangan mo na bang kumuha ng permit o magsisimula pa lang, aalamin mo pa lamang ang mga pasikot-sikot, aaralin mo pa lamang. So kung sinabi nila, sige, kumuha ka muna ng kuan, may ganong mga kapitan eh, depende sa inyong lugar kung masilan ba, may ganon eh. O sige, execute ka muna after 6 months o kaya after 1 year bago ka kumuha ng barangay permit. So kuha ka na ng barangay permit pagka kuan, pagka gano'n, kuha kang barangay permit. O, hindi, simula ka muna, tambak-tambak ka muna sa mga gilid mo. Mili-mili ka muna sa mga kapitbahay mo habang pinag-aaralan mo. Yun nga yung unang vlog ko habang inaalam mo, alamin muna kung paano aralin muna, ano. So, pero kung talagang junkshop na itatayo mo, naaral mo na, pwede ka nang kumuha ng kwan, tinatawag na DTI, ayan nga, una, barangay permit, DTI, yun, municipality permit, ano, kailangan din ng kwan, kailangan din ng BIR, ano, kung ano yung kwan sa ibang negosyo, ganun din ang requirements, ano. Ang kaibahan nga lang niyan, dito sa ating kwan, may tinatawag tayong CNC, o yung sa DENR, ano. At pagka ikaw naman ay naghahakot ng basura sa company, may tinatawag tayong dump site certification. No, bago ka makakuha ng CNC, kailangan mo muna ng mayor's permit. At bago ka magkaroon ng BIR, kailangan mo rin ng mayor's permit. No? So yun ang mga permit na kailangan. May tinatawag pa yung mga permit Kalimutan ko na eh. Nasa mga video ko rin yan. Yung sa DENR naman, magpapa-registered ka online. Ano, sineminar sa amin yan nung kami nag-forum, Senro Forum, ano, nag-seminar kami sa Senro. Ano, pero balikan nyo lang yung mga video ko, Senro Forum ang pamagat noon, no? At malalaman nyo kung ano ng mga kuan. Kahit yung sa mga business permit ng junkshop, nandun din sa mga video na yon, ano. Senro Forum, search nyo lang Senro Forum Kabubog Junkshop Vlog, ano, makikita nyo. At yun lang naman mga kabubog ang mga permit na kailangan. Pagka naman kukuha ka ng permit, ang mga kailangan mo sa pagkuha ng permit ay halimbawa nangungupahan ka, kailangan mo ng kontrata, kung kanong paupahan nyo. Tapos yung inuupahan mo, kailangan ng may titulo yung lupa at nagbabayad ng amilyar, hihingin yun. Ano, pagka may kuan, may building na yung upahan mo, ay kailangan may building permit yun, hihingan din yun. Pagka naman bakanting kuan laang, bakanting lote, wala namang hinihinging building permit. So kailangan lang may bakod, may bubong. O kahit bakod ikawayan, ano, para hindi nababasa yung iyong kuan, yung iyong kalakal, hindi lalamukin. At hindi rin pwede na nasa bahayan, sa residential. Kailangan medyo malayo sa bahayan at lalong hindi pwede sa subdivision. So yun ang mga kailangan-kailangan. At pagka naman ikaw ay nakikilagay lang, kailangan may kontrata din na katunayan ay pinapahintulutan ka ng may-ari na gamitin mo yung kanyang kuan, kanyang lote. Ano? So kahit na hindi ka nangungupahan, nakikilagay ka lang at kuan, may pahintulot ng may-ari, may kontrata. Kung nangungupahan ka naman, kailangan naman yung may-ari may permit din na pinapaupahan niya yun sa'yo. So yun ang mga kailangang requirement sa pagkuha ng business permit. Pagka okay na yon, hihingi kayo ng kuan, ng pinaka payment of kuan sa barangay. May bibigay silang papel sa inyo para doon bayaran sa kuan, sa City Hall, ano. At pagdating doon ay kukunan naman kayo ng yung mga tao nyo, kailangan ay tatlong tao. Halimbawa, isang driver, isang cashier, isang receiver, tatlong tao, basta minimum tatlong tao. Hihingan nyo ng health certificate. Ano, hihingan nyo ng, bibigyan ng health certificate pala yon, bibigyan ng ID yung tatlong yon, at naka-record yun sa City Hall yung tatlong tao nyo. Ano, pagkatapos noon ay magpapa-approve kayo sa mga ahensya. Kukuha kayo ng insurance, babayaran nyo yung insurance, magpapa-approve kayo sa Senro, City Environment, sa Bureau of Fire, sa sanitary permit. Kailangan meron kayo noon. Ano? Yun ang mga kailangan sa pagkuha ng mga business permit. Ano? Depende sa municipality nyo kung magkano mauubos nyo.
Sa akin eh sa dami ng mga kailangan eh siyempre nakikiusap tayo, nakikisuyo tayo, may mga inuupahan tayo maglakad dahil hindi naman tayo naglalakad, eh halos inabot ng 80 yung unang pagkuha ko ng permit. Ano, depende sa inyong kwan. Depende sa inyo, sa laki ng inyong municipality. Ano, hindi ko rin alam kung ganun din ang mga patakaran doon sa inyong kwan, ano, sa inyong lugar. Dito kasi sa amin ay inabot ng mahigit 10,000 ang aking CNC, yung sa DENR. Hindi ko lang alam sa inyong lugar, depende. Ano, magtanong-tanong din kayo. Pero doon sa iba, nagtanong ako, ganun din ang mga hiningi sa kanila. Ano, kung may kulang pa man, eh malalaman nyo na yan. Ano. So yun lang muna sa ngayon mga kabubog. Maraming salamat at muli mag-comment lang, mag-like lang, at kung nakaabot ka sa parte ng video ito ay mag-comment ka na rin kung saan lugar ka para malaman ko kung saan nakarating ang video ito. So maraming salamat. Ito inyong muli lingkod Kabubog Junkshop Vlog.